Magandang umaga, mga kapamilya. Magkape at pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Nakakabilib si Bartimeo, isang bulag na hindi nahiyang magsisisigaw hanggang pinansin siya ni Jesus. Kahit na pinagsabihan na siyang tumahimik, sige pa rin sa pagtawag si Bartimeo. Ayaw niyang palampasin ang pagkakataon na dumadaan si Kristo at hindi siya nakahingi ng inaasam niya. May ilang aral tayong mapupulot sa taong ito. Una, bilib siyang matatanggap niya ang kanyang hinihiling, kaya't gano'n na lang siyang sumigaw. Sigurado siyang makakatanggap, hindi dahil karapat-dapat siya, kundi dahil nananalig siya sa kahabagan ng Diyos. Kaya't di tayo dapat masiraan ng loob kung di natin agad nakuha ang sagot sa ating dasal. Manalig tayo na alam ng Diyos ang pinakamabuti para sa atin at wala nang hihigit pa sa kabutihan na kalooban niya para sa atin. Kapamilya, kapag meron kang pangangailangan o hiling sa Diyos, may lakas loob ka bang pagsigawan ang iyong dalangin? May tiwala ka ba na ibibigay ng Diyos ang iyong hinihiling at higit pa? Tayo manalangin. Jesus, anak ni David, kaawaan mo ako at dinggin ang aking panalangin. Amen.